Nung nangyari ang K O J C siege, iba ho ang nakita ko. Ibang level na pang-aabuso ang nakita ko sa ginawa sa walang kamalay-malay, tahimik at hindi violente na mga tao na nam- namumuhay sa loob ng compound ng K O J C. Bagkus, kahit ho, sila po ay naapi, sila po ay inabuso, at ang kanilang personal na pamumuhay or, um, private na bahay ay pinasok, nanatili ho silang kalmado at sa huli, nagpatawad. Iyan din ho ang isang dahilan kung bakit nakita ko na hindi totoo ang sinasabi nilang pangit na ginawa ni Pastor Quiboloy. Because nakita ko doon kung gaano kabuti ang mga tao sa K O J C. 'Di ba? Iba yun eh. Kasi, di ba, magre-reflect kung paano si Pastor bilang tao at leader, magre-reflect yun sa mga tao sa loob ng K O J C. Eh nakita nyo, mapagpatawad, kalmado, at sa huli, nagmahal.